Yung ganitong luto sa bangus ay nako talaga naman. Tapos nilagyan pa ng fried garlic. Abay pagkasarap-sarap ng itsura. Siguradong mapapalaban na naman sa kainan ng inyong katrops. Pumunta na nga ako dito sa kusina para kunin tong nakasabit na bangus. Sinasabit nga namin tong mga isda na binibili namin dahil napaka makukulit ng mga pusa namin. Kasi kapag ka nakalagay lang sa lamesa, tinakluban lang ng planggana, ay nako, sigurado pagbalik mo wala na yan. Lalong lalo na yung pusa namin na si Uling. Ay nako, mayat maya gutom yon. Kala mo kung di pinapakain. Sa lahat ng pusa namin, siya nga lang yung naiiba. Naghilig nga agkalong da kayo. Babalik na nga tayo dito sa isda mga katrops. Nalinisan ko na nga ito kaya naman ngayon ay hihiwa-hiwain ko na nga ito. Tansya nyo, mga ilang hiwa yung kaya kong gawin dito. Siguro kaya sa benteng hiwa, no? Benteng hiwa, ano yon? Sobrang ninipis. Yung tipong pati karuba kapag binigyan mo ay maiinis. Ibang lakal ng tupay kiititintid mo. Bilangin nga natin ito kung ilang piraso. Ay, nasa siyam pa lang kaya gawin natin yung sampu para maging sarado. At ayan, hinugasan ko na nga ito isa-isa mga katrop. Alangan naman hugasan mo ng sabay-sabay, maikat pengarta lang sina. Naggayat na nga din pala ako dito ng sibuyas na malalaki mga katrops. Tapos ganyang gayat nga yung ginawa ko, yung pabilog lang. Yung mga maliliit naman mga katrops ay ginayat-gayat ko nga lang ng maliliit para panggisa. At syempre kapag ka may sibuyas, kailangan din ng bawang. Parang ikaw lang at ako, laging magkasama. Ay! Itong mga nahiwang bangus naman ay lalagyan lang natin ito ng asin tsaka natin ito lamas-lamasin. At ayan, okay na yan. Salpak na natin dito yung pangmalakasang lutuan natin. Maglalagay nga tayo dito ng kaunting mantika mga katrops, tapos igisa-gisa lang natin itong mga sibuyas. Pagsusutay ata yung tawag dun mga katrops. Tama ba? Pagsutay ba yun? At ang tumag kami, hindi ka mga nga sure kaya ginlalaing ka magami nga English. Baka damdamay bagadan topik idi aginlalaing ang mga nalaing. Sa baligayang paglaingan na. Sunod naman natin gawin mga katrops ay lagay nga natin yung kalahating bawang. Halu-haluin nga lang natin ito dahil ito yung gagawin nating fried garlic. At ayan, okay na nga ito kaya naman adawin na natin ito. Hindi ko na nga nabidyohan yung paglalagay ko ng mga bangus mga katrops dahil talaga namang nanlalaban. At habang piniprito ko nga yung mga bangus ay syempre inom muna tayo ng soft drinks dahil talaga namang napakahat ko ay napakainit pala ng panahon. At pagpasensyahan nyo na nga yung mukhang yan dahil napakaraming tigyawat. At ayan nga pala yung pusa namin na si Dagul. At eto nga yung sinasabi ko sa inyo mga katrops na ang pusa namin na si Uling na mahilig magkalong. At eto nga rin pala si Nyaw Nyaw mga katrops. Tignan nyo naman yan, talaga namang napakalaki niyan. At eto nga rin pala yung tatlong anak ni Uling mga katrops. Apakasit pa ng dalawa o nagyayakapan. Bale tatlo nga yung pusa namin na itim mga katrops. Dalawang maliit tapos isang malaki. Ito nga yung panghuling ipapakilala ko sa inyo mga katrops. Yan nga pala si Tigre na malambing. So ayun, natapos na nga prituhin tong mga bangus mga katrops. At talaga namang gusto ko na nga talagang lantakan yung taba-taba niya. Dito sa pinagprituhan ng bangus mga katrops, magigisa lang tayo dito ng sibuyas at bawang. At kapag ka nagisa na nga ito, maglalagay na nga tayo dito ng toyo mga katrops. Sunod naman nating ilagay ay itong oyster sauce. At para nga mas maging masarap ay maglalagay tayo Dito ng kaunting magic sarap. Samahan na din natin ito ng dalawang pirasong durog na paminta. Tsaka natin ito halo-haluin mga katrops. At habang hinahalo ko nga ito ay talaga namang nagugutom na ako dahil napakabango. Kailangan din pala nating maglagay dito ng isang basong tubig mga katrops. Tsaka naman natin ito takpan at antayin lang kumulo. Pagkakulo nga nito mga katrops, ay maglalagay tayo dito ng suka, yung sukang pampaasim, hindi yung suka ng karuba mong lasing. At ayan, pwede na nga nating ilagay itong mga napritong bangus mga katrops. Halu-haluin nga lang natin ito ng dahan-dahan lang para hindi madurog. At kailangan nga natin itong balibaliktarin mga katrops para naman malagyan ng sauce yung kabilang side. At kapag ka okay na, ay pwede na nating ilagay itong mga sibuyas dito sa ibabaw niya. At tingnan nyo naman yan mga katrops. Malapit na nga itong maluto mga katrops, kaya naman maglalagay tayo dito ng asukal pampabalanse ng lasa. Dito natin ilagay sa gilid para mahalo ng todo. Tsaka natin ito ikalat-kalat at takpan lang natin ito. At ayan, luto na nga itong ating bangus steak mga katrops. Tignan nyo naman yan. At para mas maganda, ilagay natin yung pangmalakasang ginawa nating fried garlic. Ayan, ibudbud lang natin ito dito sa ibabaw niya mga katrops. Tignan nyo naman yan mga katrops. So, sibuyas pa lang ulam na. Syempre, tikman din natin yan. Hindi lang sa puro itsura yung maganda. Dapat maganda din yung lasa. Kaya naman kayo na yung humusga mga katrops. Tignan nyo na lang yung facial expression ko kung nadali ba. At para malaman nyo kung anong lasa, subukan nyo na ring magluto. Kaya tara mga katrops, kain na tayo. Kumuha na nga rin kayo ng inyong pagkain at sabayan nyo na nga akong kumain. Dito na nga ako kumain sa aming kwarto dahil napakainit sa kusina. Halatang halata naman dahil nakasando pa ang inyong katrops. At para syempre, mas maganda yung background. So ayon sa mga katrops natin dyan na hindi pa nakapag-follow sa ating page, TikTok account at YouTube channel, baka naman mag-follow na kayo mga katrops. Ilalagay ko na nga lang sa comment section yung mga link ng aking mga account. At kung umabot ka nga sa part ng video na to, pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at anong oras mo napanood ito. At hanggang dito na lang mga katrops, salamat sa panonood. Bye bye!